Hi mga ka-Super T! So nakita nyo nga sa aking uh, reels kanina na tayo ay sumaglit kagabi, kagabi yon sa Puregold Malolos. So ang bibilin ko lang sana ay Dingdong kasi nakita ko sa tindahan nung nag-ano ko ng C C T V, wala nang Dingdong. So dumaan lang ako doon para bumili ng Dingdong at ang resulta nga, hindi lang Dingdong ang nadampot ko. So ngayong uh, araw na ito ay share ko sa inyo kung ano-ano yung mga nadampot ko kay Mareng Puregold. At bukod doon ay dumaan din ako uh, mga mag-aalas diyes na yata yun kay Mareng Dali kasi may binili lang akong ilang items lang din. So let's go mga ka-Super T. At ayan, nandito tayo ngayon sa aming super dirty kitchen na, na naging bodega na ng mga, ng mga paninda. So ito yung binili ko kahapon kay Mareng Dali. Wala, wala lang plastic kasi nga wala na rin silang kahon. So ito nakita ko kasi nagmahal si Mareng Coco Mama. So meron din pala sila doon na uh, coconut milk o gata. So ito, tinry ko ito, medyo mas mura ang puhunan nito. Kaya mabebenta rin natin ng mas mura compare kay Coco Mama. At ito, bumili din ako ng munggo sa kanila kasi nga mura yung munggo. Binebenta namin to ng twenty-five pesos isang pack. Then sa ating super labas naman, ayan. Ito mga ka-Super T, ayan. Ito yung nabili ko kay Maring Puregold. Puro, puro mga naka-plastic lang yan. So dingdong lang talaga bibilin ko, diba? Sabi ko, ayan, dingdong. May tatlong variants ng dingdong, dingdong itong mixed nuts na original, yung kulay red na spicy, at saka yung garlic kulay yellow. So ayun, kung ano-ano nga nap-, napulot ko, na, ah, napulot, na kuha. Ito yun. Ano ba ito? Nagaraya. Nakita ko may Cloud nine na naka-promo, so kumuha na rin ako. Milo, ayan. Ano ba ito? Ito, yung Knorr Liquid Seasoning. Buti nakakita, nakakita ko doon kasi doon sa R C S Supermarket, matagal na silang walang stock nitong nakasachet ng Knorr Liquid Seasoning. Ano ba nasa ilalim nito? Ayun, gatas na naka-promo. Ah, shrimp cubes, ayan. So, nakapromong gatas na Alaska, ayan, yung malaki. Alaska Evaporada, ayan. Lumalagay na thirty-one point something lang yung puhunan niyan kasi nga naka-promo. So, yan, iba't ibang klaseng dingdong. Ayan. Ay, dingdong Nagaraya, ayan. Then, konting chichirya. Ano ba ba ito? Bago lang to. Oishi four X corn snack, ayan. Dalawang variant din yan. Tapos, ayun, tater. Ayan, kumuha ko ng konting dilata kasi member ako ni Aling Puring. So, may nakapromo sila sa mga, uh, sa mga uh, may Aling Puring card. So, katulad nitong Century, pag bumili ka ng two hundred pesos ay makakakuha ka ng dalawang uh, free na pancit canton. So, nakakuha ko nun. Tapos, pag bumili ka ng San Marino corn tuna na yellow, ganito, tatlong piraso. So, meron ding free na uh, pansit canton. So eh, meron tayong extra kita dito mga ka-Super T kasi twenty-one ang retail natin to. So may sixty-three pesos tayong extra kita. So ang binili ko pa ay yung mga ibang dilata katulad nitong Argentina na, ay Argentina, wow ulam. Ano pa ba to? Ito Presca. Tapos itong ano, mura kasi ito, mura sa kanila itong Jersey. So sa Puregold naman mga ka-Super T ay uh, ano, may mga mura din naman silang paninda, hindi naman lahat mahal. Pero syempre, ako kasi, syempre mapanuri ako sa ganyang mga bagay. So kung ano lang yung nakikita kong mura na nabibili sa, sa aming tindahan, yun lang ang binili ko. Ano pa ba? Payless Extra Big yan, doon din, din tayo. Ano pa ba to? Oishi Pods, konting chichirya. At dito sa kabila, ito nabili ko to kay Dali. Ito kay Dali ko din nabili, binebenta namin ng dose. Ito kay Puregold to, yung Antabax, Myra na sabon, at itong maliit na nakasasay na Pride na calamansi and jasmine. So ibebenta ko to ng thirty-five per ano uh, per wholesale nitong uh, kalahating dosena. So yun lang naman ang aking, ang aking konting napamili kahapon mga ka-Super T. So kung total ko yun ay baka umabot din ng mga four thousand or four thousand plus. So yun lang mga ka-Super T ang shinare ko sa inyo ngayong araw na ito. At ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T. Bye!